Yay! It's picnic time! Say hi!
Hi! Say good morning, anak.
Say hi! Good morning!
Good morning!
Say, say hi oh. Yung tinitignan niya yung ano, ilog na naman. <laughs> What's that? <laughs> Ha?
<laughs>
It's a sea, sabi niya kanina. It's a river. River. You want to swim?
Yeah.
Yes. Kaya mo ti aglangoy? Kaya mo ti agdigos? Gusto mong maligo? Gusto mong mag-swim? Yes, Papa. Please. Let's go, let's go.
Later, ah, Papa.
Let's go.
Later, anak.
Ah, magluluto.
Pahinga lang muna.
Magluluto muna tayo ng ano. Ang ganda pa ng ano oh. Ng kulay dito oh. Yan.
Oo nga.
Tinitignan niya yung ano ah, talaga. Say good morning. Mahangin na good morning. <laughs> Sa'yo, yung pa rin tinitignan niya eh. Yan, dito tayo kasi sa ilog mga kapangil. Yan oh. Yan, so picnic picnic lang. Si Alod, hindi makakasama kasi ito yung plano namin kahapon mga kapangil. Kaso nga lang, ngayon eh sumama daw yung pakiramdam niya mga kapangil. So bukas siguro uh, tayo, ay hindi, linggo bukas. So baka sa Lunes, yan. Uh, sama natin si Lunes dito, si Alod. <laughs> Si Lunes yan. So magluluto na tayo, Penggay, no?
Yes.
Yes? Yes. Okay, magluluto lang tayo. Kukuha ng ano, talong. Oo, talong yan mga kapangil. Oh, daming bunga. Yan. Wala tayo ng mauubos namin. <laughs> Walang tayo ng mauubos namin mga kapangil. Siyempre yung malalaki na para sigurado. Yan. Okay. That's it. Tara. Kuha lang tayo ng papatungan ng ano, ng ihawan mga kapangil, no. Yan. Tatangkad ng mais nila, oh. Oh. Eto. Yan. Ihihawan natin mga kapangil. Yung yung alin. Oh, ganda ng ilog.
Yun, freezer muna natin to. Ito yung freezer namin sa ano, sa ilog. Ito, lagay natin dito kasi medyo mainit siya, mga kapangil. Lagay natin dito, maagos naman yan, no? Yan. Yung ginagawa namin. Sa mga bata kami, mga kapangil, no? Nilulublob namin para lumamig itong pakwan. Yan. Yan, pagkalublob ni, pagbalik namin mga kapangil, ayun, wala na. <laughs> Wala na. Sabihin natin sa pagkain mamaya. Malamig sa ano, ilalim. Ayun, hugasan natin itong iihawin natin mga kapangil. Siyempre, matik yan. Eh, malamig. Malamig ang tubig, mahangin lang kasi. Ayan. Puro inihaw. Sarap nito. Ha. Sarap pala mag-picnic mga kapangil. Kakalimutan na natin mag-picnic eh. Yung ulam natin na ito, yung first class mga kapangil na isda to. Wala kayong makikita sa mga palengke nyo to na isda mga kapangil. Wala kayong makikita ng ganito. Ayan. <laughs> It's tilapia mga kapangil. Yan. Okay, ano siya. Linaw ng tubig. Let's go. Alright. Alright mga kapangil natin dyan, oh. Oh. Ihaw-ihaw lang. Ano yan? Yung ano mo na? Talong mo na? O, ipagilid na lang natin yung ano, no? Pagilid na lang natin yung talong. Ha? Yan. Yan, pinanood muna namin si Pengay para hindi magulo. Hi, Pengay! Hi! Kumakain. Kumakain ng turon. <laughs> Aray ko! Aw!
Okay.
May, may <laughs> merong asin. Ay, merong tinik. Natinik yung ano ko. Susunod yata daw yata si ano?
Four.
Si Paul, mga kapangil. Si, si Kapangil Paul. Si college boy.
Magkakabang magamit yung apo.
Tingnan ko.
Sige mo na.
Ayan. Oh, mainit.
Ito niya.
Eh, sakto lang yung apoy. Sakto lang yan. Mamaya yan. Pag ganun naman yung ano. Sakto ko di makakapuwing yung usok.
Teko.
You okay, Bengay?
Tutak mo yung okra.
Bakit? Bakit? Ay, ayan na si Kapangil Paul.
You okay?
You okay, Paul? Ay, you okay, Bengay? Oh, Paul?
Daw kita ni Tingnan.
You okay, Pengay? Ha?
Of course. Alam.
Yan. Of course, we're okay.
Hindi, ramon na ita.
Yun na, napuwing nga.
Nalala? Dati ko di ading ti turon.
Hindi, ramramon na ita.
Ihaw. Yan. Um, umuwi muna si Kakoks, mga kapangil. Nagpakain ng baboy. Baka mamaya eh, hindi siya makapakain na. Nag-enjoy dito eh. Ay, buhay pa yun.
Ano yung
Ikaw muna, timplahin natin itong didi mo. Ayusin mo nga yung, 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 yung uunanan niya, Paul.
Ha?
Yan, uunan mo doon. Doon ka, doon ka muna. Kay Tito Paul. Okay, Tito Paul.
Kan eh, kita kan eh.
Oh. Swimming in the water.
One liter red fish. Uy, ma, ma ano ka dyan? Ma <laughs> Sanayin natin si Pengay dito sa ano, sa labas mga kapangil para maging adventurous din. Gaya ni Paul. Uy. Gaya ni Paul, adventurous. Notorious. Notorious. <laughs> Adventurous. Oh. Pengay. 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 Hmm. Higa na. Higa daw.
Ne.
Didi daw eh.
Ne, oh. Gini, kita kan ciri pungan. Kita no?
Oh. Higa na, higa.
Kita. Kita ka garod gini. Kali pungan.
Eh, ito pala na, Paul. Oh, higa, higa, higa. Ida, ida.
Oh, pungan ka.
Yun, sakto yung pagkaihaw mga kapangil, oh. Ganda.
Na? Open ko? Na, kita ka garod.
Ayun.
Masakit di ko na kung gusto kung gusto.
Ay.
Katag.
Ah, tanggalin mo na yung ano, yung yung ponytail. Yung sa may ano lang niya. Yung maihihigaan niya lang. Oh, juicy.
Na. Na, higa garod, higa. Anti open ko ito ni. Na. La, higda ka garod.
Parang smoke, no?
Higa garod tayo open ko.
Smoke.
<laughs> Open ko.
Yapin mo.
Hmm. Di ka nihiga.
Yan yung nahuli namin ni Alod, mga kapangil, oh. Yan. Yung nakita ko na ano, uh, sumiksik. Sumiksik sa eh, puno. Ma, ano to eh, ito yung masarap na ano. Di ba, eh, ganyan yung hinuhuli natin nung Paul.
Oo, yung tawag nga dyan.
Mapula yan. Mapula. Eh, nakalimutan ko na eh. Kilarabas. Ano yan? Alimangong bato.
Higa, kagamin tanod na mo do. Hindi mo.
Oh, what's that, Pengay? It's a corn. Yata na kung ano yan? Mais yan?
Beep.
It's mais. Dahon ng mais. Ayun oh, mga kapangil. <laughs> Kasarap naman ditong magkain mamaya, mga kapangil. Mali na kayo ka. Oh. Ayan. Oh. Ito na lang, ano, hindi pa luto itong ating eggplant. Our plant na eggplant, mga kapangil. Pero mamaya maya lang yan, okay na. Ayun. Ayaw magdidi, ayaw magdidi. Gusto lang ano lang eh. Natayo na lang eh. Yan. Ang hangin oh, sarap nang dito matulog mga kapangil oh. Yung mga yung ano, dahon.
Oh, ayan o.
Ayan. Presko dito. Grabe-ness. Yung tanim natin na pakwan, nandyan lang banda mga kapangil, yung kay sa ilog, sa tabing ilog dyan lang. So mga ano lang yan, ten ilang metro, Paul? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Nasa forty meters, no? Yan, ganyan lang kalayo mga kapangil. O, ubusin mo yan, ha? Okay? Okay? Yes. Opo. Ay. Yung talong, yung talong. Yung talong.
Deng, bumangon man eh.
Hayaan mo na. Marami naman nang dili yata yan. Mm.
Hindi, madede mo kasi. Pangato nga, pangato. Ta.
Yari tayo ng ano? Sausawan. Ano? Maraming isda siguro sa kabila dyan. Doon sa upstream. Daming lumot oh. Ang sausawan namin ito. Sibuyas tsaka kamatis.
Ito, mabubulok naman tong ano, mga kapangil, yung tinatanggal ko, no. Hindi naman yung plastic. So, hindi na yung siya. May ibon ah. May ibon na ano. Nasa ano lang, sa lupa. Mga bata pa kami, sobrang linaw nito. Dito kami umiinom na lang mga kapangil, no. Dati nung may daanan pa dun sa tapat ng bahay mga kapangil, sa family house namin. Dito sila lahat naglalaba sa ilog mga kapangil, sa sobrang linaw ng ilog. Lahat ng ano tao dito naglalaba. Uso pa yung laba dito noon sa mga ilog. Napakalinaw kasi, dami pang isda. Hindi pinapansin yung mga isda dati dito na ano, yung talagang first class lang na isda yung kinakain, inuuli dati dito.